Magandang tanghali po, mga kapigi. Ngayon lang po tayo nakapagbalik sa pagbibideo or pag-vlog po kasi medyo na busy tayo sa ating may iba po na tayong kinabibisihan po, mga kapigi. Mayroon na po tayong mga manok panabong galing sa mga malalaking farm. So yun ang dahilan kung bakit hindi na ako nakapag-video. So ngayon balik tayo sa pag-video. Update lang po tayo. Dumating na po yung ating limang feeder para sa ating mga inahin. Galing po ito sa Wild PH Piggery Equipment. Lima po ang ating in-order kasi lima po yung ating farrowing pen. Farrowing pen lang po ang ating lalagyan nito para maiwasan yung pagkakain ng mga biik sa pagkain ng ating mga inahin. So, tara, tingnan natin yung ating mga baboy na yung mga inahin nating buntis na malapit na manganak na lagyan natin ito ng feeder po, mga pigi. Tara, puntahan natin. Ayan po ang mga manok natin panlaban. Binibinta rin yan. May iba't ibang klase tayo. May galing po tayo sa MG5 Game Farm. May Igplatan. May Lead Backyard. At saka may Red Game Farm din. At yung pinakahuli nating manok na dumating ay yung galing kay Dinboy Game Farm. So, ito na po yung mga biik po, yung mga inahin po natin, lagyan natin feeder so. Ito po, nag 3 months po ito pagka September 4. Yan. Malaki po ang tiyan po, mga pigi. Yan po. At saka ito po yung ano po, yung pang nag 3 buwan po pagka September 6 yata yun. At ito naman yung iba. So, apat po ito na kasusunod, sunod-sunod pong mga anak. Ito po yung ating large white po, galing kay Sir Soto. Ang haba po ng katawan, malaki po ang tiyan. At ito din yung ating first parity po. Isa po itong Landris. Yan. Malaki din ang tiyan. At ito naman yung bago nating boar po, mga kapigi. Yan si Bruno. Ang malaki na. 7 months old po pa po ito. Ang haba ng katawan.
So, yung mga farrowing pen natin, dito natin ilagay sa mga yung feeder. So, dito natin ilagay sa farrowing pen po natin. Ito po yung farrowing area po natin. Lima po ito kwarto. So, siguro mga Saturday, sabi kasi ng yung welder na kakilala ko, Saturday daw, simulan na niya na ilagay dito sa ating mga farrowing pen po, mga pigi. At mag-upgrade din tayo kahit papaano para mas maganda tingnan yung ating babuyan po, mga kapigi. At hindi naman mas maganda, hindi lang mas maganda tingnan kundi komportable po yung mga inahin natin na manganak sa kanilang area. Hindi po sila mabasa o mabasa sa kinakain nila, sa kanilang pagtubig, kasi may lalagyan na pong mga <clears throat> lalagyan po ng kanilang pagkain. Dito po sa maliit kong babuyan, hindi po ako ang gamit ko po nito o yung mga nakasanayan ko ay wet feeding po para sa mga inahin dito po sa maliit kong babuyan. Ay hindi po nag-dry feeding po ako sa kanila kasi hindi pa po ako nakapaglagay ng tangke o hindi pa ako nakapag-install ng drinker po sa kanila. So ngayon, wet feeding muna tayo. Baka mga ilang buwan o next year, may dry feeding na tayo po, mga kapigi. Ngayon po ay may walo tayong inahin, dalawang barako, at plano ko pa padamihin pa po nitong ating mga inahin po, mga kapigi. At dito may ginagawa na po akong another building po sa ating inahin. Ang kulang na lang po ay yung farrowing pen. Dito po, tara po, tingnan po natin yung area. Yan po. Dito sa amin ngayon ay sobrang init po, mga kabigi. So, yan po ay yung ating manukan. Sobrang init. Yan. Yan po ang ating maliit na manukan. Maliit lang po ang area ng ating cording. Pero yung mga materyales po natin ay galing po sa mga bigating farm. At hindi tayo pumili sa mga tabi-tabi lang para maiwasan yung mga mix na breed. At talagang straight po yung nakukuha natin sa malaking farm po, mga pigi. So, ito na po yung area na extension po sa ating farrowing area. Yan po. Kasya po dito yung double na farrowing pen.
Dito natin ilagay po, mga kapigi. So, bali dalawa po ilagay natin. So, may 10 na tayong inahin. Balang araw po, dalawa lang kulang. Hindi tayo kukuha ng biik dito sa ating mga inahin para maiwasan po yung pagka-cross ng isang lahi lang po, mga pigi. So, sa iba tayong mga backyard kukuha, yung backyard na mga kahit F1 lang po, mga kapigi. Oh, sapat na yun. Okay na yun po, mga kapigi. Siguro kukuha ko sa baka sa Jika or ibang backyard dito sa Bohol. Plano ko po lang po, mga kapigi, na yung idagdag ko na inahin na plano ko yung landrace po, mga kapigi, para madagdagan yung landrace ko. Isa lang po yun. So para maging tatlo na po, mga kapigi. Nakita ko naman na mas okay talaga yung landrace, okay naman. So, ang haba ng katawan nandyan, ang kanyang figura ng katawan nandyan, at yung katamtaman na taas po, tamang-tama po yun. So plano natin ngayon sa sunod, ang pagdagdag ng ating inahin, yung landrace na po, mga kapigi. Unti-unti po natin paramihin ang ating mga alagang baboy at mga alagang manok po, mga kapigi. Hindi po ako ano, mga kapigi, hindi ako nag-alaga ng mga native kasi nakita ko na sobrang maliit ang kita kasi mag 200 pesos na yung per kilo dito sa amin yung mga native na chicken. So subalit yung mga manok na panabong ay mga 6 to 7 months, basta straight lang po yung lahi, hindi crosses. Nasa yun na, nasa 8 to 10, mga 8 months ay yata yun, mga broodstock po, mga pigi. Basta galing sa malaking farm, yung bigatin na farm, nasa 8K na po yun ang presyuhan po, mga pigi. So kaya yung inalagaan ko ay manok panabong po, mga pigi. So at punta tayo, update din tayo sa ating mga biik. Yo, ito may dalawa lang natira. Nasa mga 120 kilos. Ayun, brown at saka puti po, mga pigi yan. Yan, yun sa dulo.
So dito sa ating nursery pen, wala po pong laman yan. Kasi wala po tayong nanganak na inahin. So hanggang dito lang po mga kapigi. Hanggang sa muli po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo mga kapigi. Yung isa yung subscribe, sobrang laki ng tulong po sa akin yan. Maraming maraming salamat po. God bless po sa lahat. Ingat.